Okay, mga kasabay, nakauwi na tayo sa bahay. Ayun, nakahubad na ako ng damit. Oh, wala na akong damit pang itaas mga kasabay. So kinilo ko yung uh, ah, yung isda natin, yung iba. Ayan, mayroon siyang limang kilo. Ayan, limang kilo yan. So, ang iba, so kikiluhin pa natin tong iba, no? Wait lang, ah. Yap! Ay, harvest tayo, ah. Kikiluhin natin tong iba. Yung isda. Ayun, oh, marami. Titignan natin kung ilang kilo ang kabuuhan niya sa lahat ng nahuli natin ng maghapon. Mula kaninang alas siyete, ano, alas otso, kasi alas siyete nanguha tayo ng pain. So, nagpunta tayo ng mga banda, halos mag alas nuwebe na rin yung mga kasabay. Ayan. So, hintay lang ha. Wait lang kasi saling ko pa dito sa aking ano, aking panalok na lang natin sila ilalagay. Ayun, dami. Ayun, ang bigat naman eh. Kaya ka na ng ano natin. Kiluhan. So, kilo natin, pang limang kilo. Agoy, nalaglag. <laughs> Ang bihira naman. Ay, masira pa yung kiluhan natin dito. Ayan. Wait lang mga kasabay. Medyo, uh, ano, bigat. Ayun, nakilo na natin. Ilagay natin lahat. Ito, ito, ito. Yan, yan. <clears throat> Ayun. Ayun mga kasabay, yun. <clears throat> Ayun. Ayun, oh. five kilos. Oh, limang kilo. So yung yung isa limang kilo na rin yung nasa plastic, nasa basket na to. Tapos limang kilo rin to. So yung kabuuan na sampung kilo mahigit kasi mayroon pa ditong ilang piraso. Ayan, mga isang kilo na rin yung ilang piraso na yan. So mahigit sampung kilo ang nahuli natin mga kasabay. Yep. <clears throat> Eh, bigat. Yun, no? Okay. So shout out nga pala kay Kelly Lago at uh, maraming salamat Master sa iyong binigay na t-shirt, Master. At shout out na rin sa mga kasama mo at lalong lalo na sa mga anak mo na sumusuporta sa iyo kasama sa iyong pamimingwit. Ayan, maraming salamat. Mga kasabay sa aking mga sa aking mga viewers, sa subscriber at yung mga followers ko. At yung bago pa lang, mag-like na kayo, share no, tapos mag-subscribe na rin po para kumpleto. Ayan mga kasabay, no. Maraming salamat. God bless you. Maglinis na tayo.
Ayun ang problema natin, linis. So yun, gagawin natin daing yung mga ganito. Okay, bye-bye.